Oh my God! Oh my God! Pinatay mo si Analyn! Pinatay mo si Analyn! Bakit mo ginawa yun? Bakit mo siya pinatay? Wala naman siya kasalanan sa'yo! Bakit mo siya pinatay? Napakawalang hiya mo talaga!
Tama na! Tama na!
Napakawalang hiya mo!
Tama na! Pinoprotektahan lang kita para hindi ka madamay sa mga nangyayari. Kaya mabuti pa umalis ka na!
Dad! Dad, please. Please, gusto ko makita si Analyn. Please, buhay man siya or hindi. Kailangan ko siya makita. Please, dalhin mo ako sa kanya. Gusto ko siya makita. Please, kailangan ko siya makita.
Zoe, umalis ka na. Umalis ka na.
Sige na, please. Please naman, please.
Hello, Regan.
Hello, Doc R J. May natagpuan hong bangkay dito ho sa may barangay La Guardia.
Ano?
Si Doc Lyndon, no? Patay na ho siya.
Sir, is that about Analyn?
No. It's about Doc Lyndon. He was found dead.
What?